Ang kwento ng dalagang may boyfriend na multo ay isang alamat o kwento ng kababalaghan na madalas naririnig sa mga gabi ng kwentuhan. Narito ang isang bersyon ng kwentong ito. Kwento ng dalagang may boyfriend na multo. Sa isang maliit na bayan sa tabi ng kagubatan, may isang dalagang nagngangalang Elisa. Si Elisa ay kilala sa kanyang kagandahan at kabaitan. Siya ay may kasintahan na si Andres, isang binatang masipag at matapat. Magkasama sila sa lahat ng bagay at maraming tao sa kanilang bayan ang humahanga sa kanilang relasyon. Ngunit isang araw, naganap ang isang malupit na aksidente. Habang pauwi si Andres mula sa bayan, nawalan siya ng kontrol sa kanyang sasakyan at nahulog sa isang matarik na bangin. Dahil dito, siya ay namatay agad. Lumuha si Elisa sa pagkawala ng kanyang minamahal. Hindi siya makapaniwala na ang buhay nila ay naputol ng ganoon kadali. Makalipas ang ilang linggo, nagsimulang mangyari ang mga hindi maipaliwanag na bagay sa buhay ni Elisa. Laging may malamig na hangin sa kanyang paligid at paminsan-minsan ay naririnig niyang may bumubulong na pangalan ni Andres. Isang gabi, habang siya'y nakaupo sa kanyang kwarto, naramdaman niyang may presensya ng isang tao sa kanyang tabi. Tumayo siya at sa kanyang pagkagulat, nakita niya si Andres. Ngunit hindi ito ang kanyang dating kasintahan. Siya ay may puting kasuotan at mukha itong parang isang anino. Ang multo ni Andres ay nagsalita, "Elisa, hindi ako makakaalis hangga't hindi kita natutulungan. Mahal kita at nais ko pang makasama ka." Nagpatuloy ang multo sa pagpapakita kay Elisa sa mga susunod na araw. Bagamat takot na takot, hindi niya kayang kalimutan si Andres. Isang gabi, tinanong ni Elisa ang multo ng kanyang kasintahan kung paano siya matutulungan. Sumagot si Andres, "Patawarin mo ako, Elisa, at hayaan mong magpatawad ako sa aking sarili. Kailangan mo ng kapayapaan at dapat mo nang magpatuloy sa buhay." Sa kabila ng takot at lungkot, nagsagawa si Elisa ng ritual upang magdasal at magpatawad kay Andres. Matapos ito, naramdaman niyang naglaho ang presensya ng multo. Pumayapa si Elisa at natutunan niyang mahalin muli ang kanyang sarili. Pinili niyang magpatuloy sa buhay at magbigay pugay sa alaalang iniwan ni Andres. Ngunit hindi na siya muling nakaranas ng mga kababalaghan. Tinuturo ng kwentong ito ang kahalagahan ng pagpapatawad at ang proseso ng paglaya mula sa mga trahedya sa buhay.